Hello mga ka-Star Exclusive! Mistulang bumabang anghel sa Lucena City ang talaga namang napakagandang super energetic kapamilya Chinita Princess na si Kim Chiu. At ang talaga namang walang kupas ang kagwapuhan na si Ian Veneracion. Nito lamang May twenty-eight, twenty twenty-four sa Pasayahan ng Lucena. Hindi mapagkakaila ang nadaramang kilig ng mga Lucenahin nang makita ang napakaganda at napakakinis na si Kim. Mas lalong kinilig ang mga tao dahil sa nakita nilang magkasama ang Chinita Princess at ang kapansin-pansing karisma ng mayor ng Lucena na si Mayor Mark Alcala. At syempre, hindi magpapahuli sa pagpapakilig si Ian na talaga namang pinagtitilian ng mga kababaihan. Ang pagdalo nina Kim Chiu at Ian Veneracion sa Pasayahan ay nagdulot ng kagalakan sa kanilang mga tagahanga at dumagdag ng kasiglahan sa pagdiriwang.